Ang aming paaralan ay may iba't ibang lugar. Isang masayang umaga. Nagtipon-tipon ang mga estudyante ng kindergarten sa kanilang silid-aralan ngayong araw, sabi ni Ginang Cruz. Ang kanilang guro, bibisitahin natin ang iba't ibang lugar sa ating paaralan. Handa na ba kayo? Opo. Sabay-sabay na sigaw ng mga bata. Excited si Marco at ang kanyang mga kaklase dahil marami silang matutuklasan. Una nilang pinuntahan ang silid-aralan. Dito tayo natututo, araw-araw dito, tayo gumagawa ng mga proyekto. Nagbabasa ng mga kwento, at nag-aaral ng mga bagong bagay, paliwanag ni Ginang Cruz. Nakita ni Marco ang mga makukulay na larawan sa dingding at mga mesa na puno ng lapis at papel. Pagkatapos, pumunta sila sa opisina ng punong guro. Dito nagtatrabaho ang ating punong guro, si Ginoong Santos. Siya ang tumutulong sa atin na siguraduhing maayos ang takbo ng paaralan. Sabi ni Ginang Cruz, kumatok sila, at binati sila ni Ginoong Santos ng isang ngiti. Magandang umaga mga bata, huwag kayong mahiyang lumapit sa akin kung kailangan ninyo ng tulong, sabi ng punong guro. Sumunod nilang pinuntahan ang computer room. Dito tayo natututo gumamit ng computer, sabi ni Ginang Cruz. Nasilayan ni Marco ang mga computer na nakahilera sa bawat mesa. Dito tayo maaaring mag-aral ng mga laro na may kinalaman sa pagbibilang, pagbabasa, at iba pang aralin pagkatapos ng computer room. Nagtungo sila sa silid aklatan. Dito, matatagpuan ang mga libro. Maraming kwento ang maaari niyong basahin, sabi ni Ginang Cruz. Masayang kumuha ng isang libro si Marco, at sinilip ang makukulay na larawan. Ang daming libro, sabi niya sa kanyang kaklase. Susunod nilang pinuntahan ang klinika. Dito tayo pumupunta kapag may nararamdaman tayong sakit, o hindi tayo okay. Sabi ni Ginang Cruz. Binati sila ng mabait na nurse. Huwag kayong mag-alala, mga bata. Narito ako para alagaan kayo kung sakaling hindi kayo okay, sabi ng nurse. Nakita ni Marco ang mga gamot at kama para sa mga batang kailangang magpahinga. Tapos nagtungo sila sa kantina. Dito tayo kumakain ng masarap na merienda at tanghalian. Sabi ni Ginang Cruz. Amoy na amoy ni Marco ang masarap na pagkain. Mayroong tinapay, sopas, at prutas dito para sa mga estudyante, dagdag pa ni Ginang Cruz. Masaya si Marco dahil alam niyang laging masarap ang pagkain sa kantina. Panghuli pumunta sila sa palaruan. Dito kayo naglalaro at tumatakbo kapag recess o pagkatapos ng klase.
Sabi ni Ginang Cruz. Agad na tumakbo si Marco papunta sa slide at mga swing kasama ang kanyang mga kaklase. Ito ang paborito kong lugar, sabi niya, habang masayang naglalaro. Pagbalik nila sa silid aralan, sinabi ni Ginang Cruz ngayon. Alam niyo na kung saan matatagpuan ang mga lugar na ito sa ating paaralan. Sana'y matandaan niyo ito, at laging mag-enjoy sa bawat araw ng pag-aaral at paglalaro. Napangiti si Marco at ang kanyang mga kaklase. Ang dami palang magagandang lugar sa ating paaralan, sabi niya. Sabik na silang bumalik kinabukasan para muling matuto at mag-enjoy sa kanilang paaralan.